Kinikilala na ngayon bilang isang farm tourism province sa bansa ang Nueva Ecija. Pagsasaka ang kabuhayan ng mga mamamayan dito kaya nga tinagurian itong Rice Granary of the Philippines. At dahil sagana ito sa likas na yaman ay paborito itong puntahan ng mga turista. Matatandaan na noong nakaraang taon ay nakipagkasundo si Governor Aurelio Oyie Umali para sa pagpapaunlad ng turismo sa lalawigan.
Ang ating po mahal na governor ay nagre-request po ng authority to sign para pumasok po sa isang memorandum of agreement with the University of the Philippines, specifically their uh, Asian Institute of Tourism. At uh, ito po ay napakagandang opportunity for us, especially sa ating pong tourism industry, because uh, through this um, uh, memorandum of agreement ay makakatulong po natin ang uh, um, University of the Philippines, ang kanila pong Asian Institute of Tourism sa pag-develop, uh, pag-craft ng uh, Tourism Development Plan po na ating pong lalawigan.
Sa aming paglilibot sa Science City of Muñoz ay natagpuan namin sa Barangay Cabisuculan ang Villa Elena Family Resort and Agritourism Farm na kilala rin bilang Sunflower Resort. Itinatag ito upang magbigay ng lugar at pagkakataon para sa mga pamilya at komunidad na magkasama-sama, mag-relax at mag-enjoy. Napag-alaman namin na sa Thailand daw nakuha ang ideya na maglagay ng sunflower. Sa loob ng isang taon ay dalawang beses nagtatanim nito dito sa Villa Elena bago sumapit ang Pasko at Holy Week. Sa mga panahong ito, libo-libong sunflower ang sumasalubong sa mga bisitang dumarating na simbolo ng kasiyahan, pag-asa, pagmamahal, liwanag at katapangan.
Bali, two parts kasi to. Merong resort part, tapos yung sa likod, farm. So, makikita nyo doon may mga itik, may manok, may kambing, yung ganon. Tapos may mga fruit trees, tsaka mga... Tapos twice a year, nagsa-sunflowers kami. Pwede ritong day swimming. Tapos pag nag-day swimming kayo, pwede kayong mag... Lahat ng mga posible, pwede kayong magbilyar, pwede kayong mag-board games, pwede kayong mag-farm tour, pwede kayong ma- mangisda, mamingwit, yung ganon. Pwede kayong mag-pick ng mga vegetables, mga fruits. Tapos, ah, maraming possibilities, no? Besides yung swimming, of course.
Binuksan ito noong twenty eighteen, tampok ang iba't ibang uri ng gulay at mga halamang gamot. Ang ilan sa mga ani rito ay ginagawang produktong pagkain tulad ng atsara, apple cider vinegar, bignay wine at tilapyang daing. Mayroon ding mga alagang isda, kambing at native na manok para sa lokal na komunidad.
Sabi ng mga experts, yun daw mga pag-routine ng mga halaman, tsaka mga puno, it's a way of taking care of the environment kasi ah, syempre pag may mga punong ganito, no, ah, napapangalagaan yung Yung linis ng hangin at saka yung, yung araw, yung ganon. So, tapos, in a way, nakakapagbigay ng kalusugan sa mga tao. Kaya, through that, yun yung nagiging contribution namin para sa hindi lang pagprotekta ng environment, kasi nagpo-protect tayo ng environment para din maprotektahan natin yung mga tao.
Ang family resort at agritourism farm na ito ay parangal ni Evelyn sa kanyang ina na si Elena na nag-alay ng kanyang buhay sa kanyang pamilya at komunidad. Nakapagtatanim sila ng fifty varieties ng prutas dito at ang mga gulay na nasa bahay kubo. Sinisimulan na ring i-develop ang kanilang kapasidad sa paggawa ng mga processed food na galing sa guyabano at mangga. Sa halagang ninety pesos na entrance fee ay mae-enjoy na ang swimming mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. At mayroon ding overnight options para sa mga nais magpalipas ng gabi. Pwede rin dito ang overnight stay, retreat, seminars, birthday party at camping dahil mayroon silang facilities for accommodation. Makabibili rin sa Villa Elena ng mga sariwang prutas, gulay, binhi, mga souvenir na sunflower inspire, punla ng mga halamang herbal at iba pang mga pampasalubong. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.